Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Bali, mayroon na naman tayong tanggap dito na isang amplifier mga bro. Bali, ang kanyang brand ay Konzert. Ayan, so bali sabi ng may-ari dito mga bro, ang problema daw nito ay wala daw sounds sa kanyang output pag nilalagyan ng speaker. Tapos mahina raw yung kanyang ikot ng kanyang blower. Yun ang sabi ng may-ari. Okay, so bali ang naghatid nga pala dito ay yung classmate natin. Ayan. Shout out kay ano dun sa classmate natin na nagdala dito. Bali kuwan daw mga bro, pag kapag trinouble shoot daw niya ay medyo nalilito daw siya, kaya dinala dito sa atin. Okay, so subukan natin kung ano yung kanyang problema. So kunin natin yung saksakan niya. Ayan, bali ito yung kanyang cord mga bro. Ayan. Subukan natin. Saksak natin sa kuryente. Ayan, tapos power on natin. So tingnan natin kung mag ano, mag-click-click. Ayun. So ulitin natin mga bro. Parang nag-rattle yung kanyang ano, yung relay. Ayan, oh, bumitaw yung kanyang relay. Susubukan natin ulit. Tapos pakinggan natin yung kanyang relay. Ayun. So, ang problema niya mga bro, mahina yung ikot ng kanyang fan. Tapos, medyo nagra-rattle yung kanyang relay. Okay, so bali ang mangyayari mga bro ay bubuksan natin yung amplifier at titignan natin kung ano ang naging problema. Okay, buksan natin. So, i-off muna natin mga bro. Tapos tanggalin natin sa saksakan. Ayan. So, buksan natin. Tanggalin natin yung kanyang takip. Okay, nabuksan na natin mga bro. Testingin natin ulit. Titingnan natin yung reaksyon ng amplifier na ito. Ayan. So, isaksak natin sa kuryente. Tapos, i-on natin.
Ayun. Parang ano, napipilitan yung pag-click ng kanyang relay. Okay, so bali gabi ngayon mga bro, bukas natin i-testing. Titesting natin lagyan ng speaker para matesting natin kung wala siyang output. Okay. Okay mga bro, bali nandito na tayo sa labas mga bro. Dahil madilim kagabi ay hindi natin tinuloy yung video natin. Hindi tayo makapag-testing dahil maingay kapag nag-testing tayo sa speaker. Okay, subukan natin lagyan ng kuan mga bro, speaker at testingin natin kung mayroon siyang output. Yan, lagay natin yung ground natin, speaker. Okay, nalagay na natin yung ating ground. Lagay naman natin yung positive. Ilagay natin dito sa right muna. Testingin muna natin sa right. Right, left, tapos ito naman right na naman ito, tapos left. Okay, so ilagay natin mga bro. Okay, so testingin natin ngayon kung mayroon siyang output. So isaksak natin sa kuryente yung amplifier. So bali kagabi nung unang testing natin, unang on natin dun sa kanyang power, medyo nag-rattle yung kanyang relay. Rat, parang gumaganon ba. Tapos yung kanyang fan ay pag di mo tinulungan, hindi basta-basta iikot. So testingin natin power natin. Ayun, umikot naman yung kanyang fan. Antayin natin. Ayun, nagkuha naman na. Nag-click na yung kanyang relay. So i-volume natin mga bro. Tapos haplusin natin dito kung uugong. Dapat uugong dito mga bro. Alin dito. So bali kung siya mga bro, naka naka C D. Wala. Wala. Kahit dito sana meron dito eh, oh. Okay, so ang mangyayari, patayin muna natin mga bro at yan. Subukan natin i kuha natin, baklasin yung kanyang mainboard at mukhang malinis pa naman yung mga pyesa niya. Oo, mukhang okay naman. Baka resolder ito mga bro. I-resolder natin kung merong i-resolder dyan sa parting ano, mga differential transistor niya. Okay, so baklasin natin mga bro. Okay mga bro, bali na baklas na natin yung ginagawa nating amplifier. Yan, bali may nakita akong problema niya.
Diyan sa pinaka parting input niya may mga medyo umangat mga bro. Kapag ka ganun may mga medyo umangat-angat yan, medyo magra-rattle yung kwan natin, relay natin. So subukan natin i-resolder at i-testing natin mamaya mga bro. Yan, tapos dadagdagan natin ng hinang yung kwan niya, medyo kulang ng hinang yung relay. So dagdagan natin ng hinang mga bro yung kanyang relay. Ayan, focus natin. So dagdagan natin. Okay, nadagdagan na natin mga bro yung pinaka ano niya, hinang ng relay. So isunod naman natin yung sa may mga ano, parting input, sa may mga resistor na yan. So i-resolder natin. Baka may naglulos dito kaya wala siyang ano, walang audio. Yan, pindahin lang natin mga bro. Medyo may mga umangat-angat dito eh. So malinis naman yung kanyang mga pyesa. Kambago pa. Pag anong kwan ito. So medyo bibilisan ko lang mga bro yung paghinang ha, para hindi kayo mainip. Okay, so nahinang na natin mga bro. Ayan. So tanggalin na natin yung kwan natin. Panghinang natin sa saksakan. Okay, nahinang na natin. So subukan natin ibalik-balik ngayon yung ano niya. So ikabit muna natin yung speaker natin. Ayan. Tapos lagay natin yung ano natin, main input natin. Kalimutan natin ilagay. Ayan o. Ayan.
Okay, subukan natin ngayon mga bro. So nakakabit pa, pa rin yung speaker natin. Subukan natin isaksak ngayon. Testingin natin. Yan. So yun natin mga bro. Okay, umikot agad yung kanyang blower. So ganyan lang naman talaga yan, di gaanong malakas umikot. So check muna natin kung mayroon na siyang audio. So medyo i-volume natin ng konti. Haplusin natin to kung may uugong. Okay, meron na oh. So naka ano siya, naka C D. Testing natin. Okay, medyo lakasan pa natin ng konti. Okay na mga bro. So bale yan yung speaker natin, no. Ayan. Yung pinagtitesting natin. Ayos na. So ilipat nga natin dun sa ano, left, sa kabilang channel. Ito ang katambal nito, ito parehas na right, tapos ito parehas na left. Okay, susubukan natin hawakan ito, ito. Itong bandang taas. Ayan o. Kanina yun, yung bandang baba, yung umuugong. Subukan natin to. Okay ah. Okay, so ayos na yan, may audio na yan. Titestingin natin mamaya. Ang gagawin lang naman natin, yung blower yung gagawin natin. Okay, so bali pagka ganitong kuwan pala mga bro, pag medyo mahina na yung blower natin ay palitan natin. Pag minsan may sala ito, pag pinapower natin, halimbawa yan, ganyan, papatayin natin. Tapos pag inuon natin, ayan oh, ayaw mag ano, ayaw umikot, kailangan tulungan mo pa. Ayan, tulungan natin oh. Okay, umikot. So pagka ganyan mga bro, palitan nyo na yung blower nyo kasi may tama na ito. So okay naman yung kanyang supply, tinister ko. Okay naman yung kanyang supply. So palitan natin. Tanggalin na natin to. Yan. Palitan natin ng iba. Ito na. So bali ito yung pamalit natin oh. Palitan natin para mas mabilis yung kanyang ano, ikot. So ikuha na lang natin. Tatali na lang natin ng cable tie mamaya dyan.
Okay, naikabit na natin mga bro. Subukan natin i-power ngayon. And power natin. Okay. So mas mabilis yung napalit natin mga bro. Oh, mas mabilis oh. Talagang humahagibis. Okay, so ang mangyayari mga bro, subukan natin pagtugtog ngayon itong repair natin amplifier. Ayan, sandali lang at kuan, lalagyan natin ng pinaka R C A jack to. So bali naka kuan siya, naka C D. Ilagay natin sa C D. Yan. Okay. So nailagay na natin mga bro yung kuan natin. Ito na yung kuan natin, oh. So i-volume natin. Subukan natin. Okay, meron. Ayan. So sandali lang mga bro at ikukunik ko dito sa pinagbibideo natin ha. Balik mga bro, ito ay itutusok natin dito sa pinagbibideo natin. Dito tayo kukuha ng audio natin ng music. Okay, bali na itusok na natin mga bro. Ayan, tanggalin natin tong camera natin dito sa stand natin. So subukan natin i-play ngayon. Sandali lang mga bro ha. Okay, naka-play na yan. Volume natin. Okay. So ipapakita natin yung speaker natin. So i-volume natin ha. Volume natin. Ayun na yung ano, blower natin, tanggal natin. So mabilis na yung kanyang blower mga bro ha. So testingin natin. Okay, putol-putol lang, baka ano, mamaya na copyright tayo. So pakita natin yung natin, volume natin. Papakita natin yung speaker natin.
Aku percaya kamu, tapi lagi-lagi
Okay, so ayos mga bro.
kau telah tipu aku. Aku menyayangimu,
Susubukan natin sa kabilang channel mga bro. Yan.
kau telah hianatiku.
Subukan natin sa kabilang channel. Okay. Subukan natin.
Okay, testingin natin sa ano, kabila.
Entah.
Okay, ayos na mga bro. Yan, wag na natin kakabit para mawala na yung tugtog. Para makapiright pa tayo dyan. Okay, ayos na siya. So, i-off muna natin volume, tapos kabit natin speaker. Isa lang kasi yung ginamit nating speaker eh. So, kabit natin ulit. Yan. Susubukan natin i-volume ulit. Okay, so ayos mga bro. Yun lang yung naging problema niya. Mayroong mga umangat-angat na hinang dun. Kaya nung unang tinesting natin nung gabi ay parang nag-rattle yung kanyang relay. Okay, so ayos mga bro.